Kaya kuya, nire-record kita ha! Anong oras na? Kuya! Anong oras na nire-record kita? Kanina pa ako dito! Ang tagal-tagal mo!
Bayad ko daw.
Nire-record kita, kuya! Kanina ka pa, ha?
Oh, bayad
Kanina ka pa! Kanina ka pa!
Apa?
Ano to? May plano ka? Patagalin? Ilang oras na, oh! Diyos ko, Sus Mariosep, kuya! May mga plano ka din, ha? Huwag mong isakay lahat, ha? May mga plano din ako!
Pangyayari.
Sir! Tira sa to! Yari niyo! Para saan? Sa pera? O kakapal ang mukha ninyo kung para sa pera! Ang kakapal ang mga mukha ninyo!
Ay, baka ito ron lang. May bading ka rin.
Ano ba? Para sa pera? Na meron isang tao na naaagrabyado para sa pera?
Aba, sorry po. Dali, no, no.